So, mga ma'am ug sir, magtahi na ta. So, ang first kay ato ang straight sew. Gagmay og agi kay gipapinuhan. Oh, liko lang ka kausa. Ato lang ituyok atong stitches, no. Oh, ang straight may pinakagamit mo nay pinaka basic. So if dili mo kabalo magamit, ma'am ug sir, walay problema kay mo tudlo jud ta, okay? Okay. So if ganahan mo og zigzagger, naa tay gagmay nga zigzagger, ma'am ug sir. Oh, unsa man kagamay nga zigzag inyong gusto? Ganahan ba sad mo og mas dako? Oh. Oh, ha? So depende unsa inyong gusto. Naa pod tay garter stitch. O, shake shake sa ta kay gamay man atong lamisa, di siya kalingkod tanan. So garter stitch, bali tulo ka tikang nga zigzag. Ang sunod kay ato ang hemming. Ang hemming kay murag gamit na siya sa kortina, sa mga kanang para dali tastason. Ah. So sayon kaayo, oh, ha? Unya naa tay running stitch. Oh. Kana kirig-kirig stitch. Dayon naa pod ta ani, kini siya kay baga ni siya nga straight. So og baga nga zigzag. Diba?